Ilang mga kababayan natin Pilipino ang patuloy na naiipit sa umiiral na giyera ng grupong Hamas at bansang Israel. Bukod kasi sa naunsyaming pagbubukas ng Rafah border crossing, maraming Pilipinong hindi nila maiwan ang kanilang Palestina na asawa at mga kaanak. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Hindi nagbukas ang Rafah border sa pagitan ng Gaza at Egypt. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nagkaroon ng pag-atake malapit sa border ng Egypt kaya't sinuspinde ang sanay pagdaan dito ng mga foreign nationals kasama ang mga Pilipino. Dahil dito, nagtuturuan ng Israel at Hamas kung sino ang responsable sa nangyari. Sabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nasa dalawampung Pilipino sana ang makakatawid na sa border kahapon. Una nang inanunsyo ng kagawaran na binigyan ng Israeli government ng clearance ang nasa isang daan at tatlumput anim na Pilipinong naiipit sa gera sa Gaza na dumaan sa Rafah border crossing. Pero hindi kasama ang kanilang Palestinian na asawa o kamag-anak dahil dito, apat na pung mga Pilipino na lamang ang gustong umalis sa Gaza.
Now, there may have been security issues uh, or other issues uh, that explain why no Palestinian spouse was allowed. But at the very least, our nationals are there and are allowed, and we're telling them, please go home. You can always come back to uh, Gaza when the situation clears.
Kinakausap naman ng Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv ang Israeli government para payagang makaalis din ang mga Palestinian na asawa ng mga Pilipino. Simula bukas, tuloy-tuloy naman ang repatriation ng mga Pinoy mula sa Israel at Lebanon. Kahapon ay may dumating ng anim mula sa Lebanon at walo pa ang inaasahan sa Miyerkules. Bukas naman ay darating ang dalawamput tatlong Pinoy na panibagong batch mula sa Israel at dalawamput pito naman sa Martes. Ayon sa D F A, whole of government approach ang ginagawa nilang pagtulong sa mga Pilipinong naiipit sa gera. Isa sa pinangangambahan ng marami ang paglawak ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas kung sasali ang Iraq at Iran. Pero sabi ng kagawaran, handa ang embahada kung dumating sa ganitong sitwasyon.
Matagal na may contingency plan itong mga embahada kasi palagi naman volatile ang situation doon.
Bea Bernardo para sa Bayan.